Hello mga kaogang! Ayan, alam niyo nagpunta kami rito, hindi namin ine-expect na may ganitong basaan. Alam ko sa San Juan lang merong ganito dahil piyesta ng San Juan ngayon, pati sa Taguig piyesta, <laughs> char. Oo, kahit saan pala 'to ano, pero sa aming lugar ay wala naman. Pero Taguig din naman ito, sa may hopyaan 'to, bilihan ng hopyaan. Kami po ay pupunta para po mamili, Susmaryosep, ayan po. Ah, nagka-traffic-traffic, tapos ano pa, sobra po yung basaan dito, no? Ayan, talagang yung pang, pang ano, <laughs> ano tawag doon? Fire, ano, truck ba yan? Tawag dyan? Ayan, piyesta po kasi ng, ng San Juan, nakikipiyesta po ang Taguig. Oh, di ba? Dito yan sa may, ah, Ligid Tipas, Taguig. Ayan po. So, iniwan ko si Ogong dyan. Ako yung sumorket, kumuha na lang ako ng video. Siya na lang ano, at ako'y naglakad. At doon ako sumiksik sa may <laughs> truck, fire truck na yan, para hindi ako mabasa. Si Ogong basang-basa, ayan. So, okay lang po yan. Ayan, ayan po yan, basaan. Diba? Grabe po yung basa niya. Ilang kanto po yung may ganyan. Nasusuungin namin at mababasa kami. Sus Mariosep. Nagulat talaga ako guys. Kaya yan, nakuhanan ko talaga siya ng video. O, ayan. Talagang bubugahan kanila ng, ah, ah, tubig. At kung nasaan po yung patron na nagsasayaw, andun po yung tubig. No? Talagang magbubuhos siya. Ayan lang po, nag-enjoy lang ako sa, ah, pagdilig nila sa amin. <laughs> Alright!